Wala kasi akong katiwa-tiwala sa mga ginagawa mong damit eh. Ang cheap kasi ng quality.
Di ba maganda? Ayan o, eto Tibon Kids. Ayan, maganda yan, yung tela niyan. Tsaka ito, comfortable to pag sinuot. Maraming salamat po, Ma'am Casey, ah. Pinag-ipunan ko po talaga tong heat press.
Sakto sa'yo yan. Wala lang kasi talaga akong oras ngayon eh. Tsaka magagamit mo yung pagiging creative mo dyan, Isha. Kailangan mo lang maghanap ng mga client talaga.
Opo. Think positive lang po. Marami po ako mabebentahan ng mga t-shirts. Thank you po ulit, ah.
O sige. Good luck ha.
Opo, thank you po.
Iwan muna kita. Ayusin ko lang to si baby, ha?
Opo, sige po. Thank you po ulit.
Sige, bye, Isha.
Ay, sakto birthday ni Kurt. Pwede ko ipakita sa kanya yung examples na gagawin ko ng damit. Oo nga, puntahan ko kaya yun. Ito yung phone ko. Huy, Kurt! Happy birthday, ah! Enjoy your day. Meron pala akong dala. Ito, oh, tignan mo, oh. Example siya, pinrint ko to. Di ba maganda? Ayan, oh, ito Tibon Kids. Ayan, maganda yan, yung tela niyan. Tsaka ito, comfortable to pag sinuot mo. Ito, Dimples Events. Pero meron din kaming customized kung gusto mo magpagawa.
Patingin nga ako ng isa.
Oh, ito, oh. Ganda yan.
Kaganina mo pa ito inaalok sa mga bisita ko. Ginawa mo ng bentahan tong birthday ko. Natatanggal pa yung isa, oh. Saan ba ito galing?
Hindi. Hindi kasi ano, matagal na siyang pinrint eh. Pero alam mo, gagawan kita. Sige, examples. Pero ano ah, may bayad eh.
Kurt, sakto eh. Di ba dun sa ano natin, sa event natin, kailangan natin ng madaming t-shirt eh. Alam mo, bibigay ko sa'yo yung ano, bibigay ko sa'yo yung authority kung sino yung pipiliin na supplier. Tignan mo yung mga gawa niya, check mo, i-consider mo yung business ng kaibigan mo, ha?
Hindi ako sure eh. Ang cheap kasi ng tela. Tas parang gamit na yata to, apakadumi. Sira pa, natatanggal pa yung design.
Grabe ka naman magsalita, Kurt. Kilala mo naman ako pag naggaganito, di ba? Alam mo naman gustong-gusto ko yung mga ganito, yung gumagawa ng damit. Huwag mo naman sanang laitin. Tsaka lahat naman, di ba, ng mga nagne-negosyante, nagiging beginners din.
Sige, sige, titignan ko.
O sige. So paano, uwi ka na ba at kami magliligpit na din ni Kurt ng gamit ng mga kalat ng ano birthday niya, ha?
Oo. Mm.
Sige, siya na lang makipag-usap sa'yo kung anong desisyon niya.
Okay, sige. Sige, Kurt, ah. Salamat. Happy birthday ulit.
By the way, nagustuhan ko yung mga sample ng t-shirt mo. At gusto ko ikaw ang gumawa ng t-shirt namin sa aming company. Kaya mo ba within this month matapos ang 200 piece, 2,000 pieces?
Wow! Ang dami naman po nun. Pero sige po ah, may tatawagan lang po ako. Pero thank you po talaga sa opportunity. Ang napakadami niyo pong order. Salamat po sa tiwala ah.
Mm. Ayos yan ah, very good yan ah. Hindi mo pinapriority kung meron ng mag-aano sa'yo ah. Sige, tawagan mo muna yung tatawagan mo.
Opo. Kasi po, meron po kinoconsider na client eh. Siya po kasi yung unang-una na pinresentan ko ng mga t-shirts na yan.
Ayos, ayos.
Okay po. Hi, Kurt! Good afternoon. Ko-confirm ko lang sana eh.
Ay, sorry B. Yung damit ba? Sorry ha, nag-confirm na ako sa iba, hindi kita nasabihan. Wala kasi akong katiwa-tiwala sa mga ginagawa mong damit eh. Ang cheap kasi ng quality. Tsaka I don't think na magiging successful ang business mo.
Ah, ganun ba? Ko-confirm ko lang sana kasi yung... Okay po, sir. Back to business na po tayo. Na-confirm ko na po.
Okay. Alam mo, na-overheard ko yung pinag-usapan niyo ng friend mo. Gusto ko yung attitude mo ah, kung kinoconsider mo ang mga bagay-bagay. Alam mo, minsan, ang mga kaibigan yan pa yung mga hindi sumusuporta pagka nagsisimula pa lang. Ganyan din ako nung nagsimula ako. Ituloy mo lang yung business mo at sigurado ako magsasucess ka sa negosyo mo na yan.
Maraming salamat po, Sir Chris, ah. Sige po, maasahan niyo po ako na gagawin ko po yan 2,000 pieces na po yan.
And then after matapos mo yan, pag nakatapos mo yan this month, ibibigay ko na sa'yo ang kontrata para ikaw na lagi ang hawak ng clothing nyo, namin.
Wow! Oh my God, thank you po talaga, sir. Thank you, thank you po. Maraming salamat po, ah. Thank you po.
Thank you, thank you.
Hey sir, ifa-follow up ko lang po yung mga damit po para sa event ko.
Ah, sir, buti napatawag kayo po. Eh, dapat nga po tatawag lang din po ako ngayon kasi gusto ko sabihin sa inyo na di matutuloy yung ano, pinapademand niyo pong paggawa ng t-shirt, sir. Ang rami kasi masyado eh.
Ah? Bakit naman ganun? Nabayadan ko na yan ah.
Eh, sir, eh, kahit naman ibalik ko sa inyo yung pera niyo, kaya ko naman doblehin yan pagbalik ko sa inyo eh. Saglit lang, sir. May tumatawag. Kontakin ko na lang kayo at mamaya. Bye-bye na. Kakasar? Lock ko nga. Sa akin pa kasi nagpagawa eh. Meron naman ibang pang-print dyan. Kakasar.
Ay, ang daming order.
Ikaw ba naman, sino ba naman tanga? Nag-take ka kasi na 2,000 pieces eh.
Grabe, makatanga.
Eh kasi naman eh, ba't mo tinake yun eh?
Eh, syempre, no.
May stress ka pa ngayong buwan, kita mo namang may plano pa naman akong date sa atin dalawa eh.
Date! Ba't pumayag ba ako? Nagsabi ka ba? Di ba hindi naman?
Eh, kailangan ganun para surprise.
Anong surprise? Walang ganun. Tsaka alam mo, lang.
Ah, alam ko na. Ganito na lang para magkaroon ako ng point sa'yo. Ako na lang bahala dyan, tutulungan kita.
Wow, tutulungan mo ako. 2,000 pieces talaga.
Oo! 100 per day, oh. Yo, 100 to, oh. Sa 20 days, pasok yan.
100.
Di ba sa katapusan pa naman ng kliyente yung kailangan yung mga damit? Oo.
Oo.
Tutulungan kita, mag-date muna tayo today.
Anong mag-date tayo today? Walang ganun, ano. Parang binenta ko yung sarili ko sa'yo para tulungan mo ako. Wag na, okay na ako.
Hindi nga na ganun.
Maghanap na lang ako ng iba.
Tulungan nga tayo mag-alala, promise. Swear to God.
Walang kapalit.
Walang kapalit, sige, okay lang yun. Magti-take na lang ako ng risk para...
Huy, uy, yun, yun. Chance nga.
No, nag-chancing.
Ayos ka para.
Nagsasabi lang ako na to.
To.
Nagpapaka-gentleman na nga eh. Tulungan kita. Uwi ako ngayon, uwi ako tapos ready ko na yung mga gear. Tsaka yung, di ba yung, ano yun, yung binili mong, ano, heat press. Ako na bahala, ha?
Heat press. Oo.
Kiss mo na ako.
Anong kiss?
Hindi, joke lang.
Uwi ka na nga. Gusto na kita eh.
Ay, hi friend!
Oh!
Sorry talaga friend ah. Hindi kita pinili bilang supplier ko.
Oh, okay lang yun. Ano ka ba? Walang problema doon. It's okay. So, ano bang pinunta mo dito?
Friend, kailangan ko kasi ng tulong. Yung supplier ko kasi ng damit sa event ko nag-cancel. Baka pwede mo naman ako matulungan.
Ganun ba? Gusto sana kitang tulungan. Pero madami akong orders ngayon eh. 2,000 pieces. Buti nga nandyan si Vince para tulungan ako eh. Dami talaga nun. Tas sa katapusan, kailangan ko na siya magawa. Pero anyway, alam mo, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Sa susunod ah, pag may mga kaibigan ka, tapos magbi-business, try mo suportahan. Huwag mo laitin. Okay lang, alam mo, okay lang sa akin eh. Yung hindi mo ko sinusuportahan. Kahit yung panahon na kailangan ko yung suporta mo. Pero kasi nilait ko yung ginagawa ko. Okay lang naman sa akin yun eh. Pero huwag mo sanang laitin. Hindi mo pa naman siya nakikita. Hindi mo pa siya natatry. Diba? Pero good luck ha. Good luck sa'yo.